Yan, magandang hapon mga idol. Ako po ay nanguha kami ng ano, yung pan ba, star apple. Ito po, oh, lalaki oh mga idol oh. Star apple, mga lila po, lila. Kinuha namin ito. Kakukuha lang namin. Yan oh. Masarap po yan mga idol. Masarap yan. Mahirap lang ang pag-akyat niyan mga idol kasi yung puno niyan, yung mga sanga, malulutong po yun ay ang pinaakyat namin po ay bata. Hindi naman po kami ang nangakyat, yung mga bata. Inutusan lang po namin. Ay yan, ubos na. Mahilig po dito yung aking asawa ay sa star apple na ito. Ayan po yung aking asawa, darling. Oh. Ay ngayon ay busog na busog dahil sa star apple.
Magandang hapon po.
<laughs> Ah, gandang hapon daw po mga idol, sabi ng aking darling. Ay napakabusog mo na, hindi ka na nakapagmerinda eh. Puro ka star apple ang kinakain eh. Oo. Bukas uli, mangunguha uli. Bukas. Ay sa kabusugan na yun. Ayan, nakaupo, nagpapahindag. Nananaba na po yan. Oh, kahit walang makain ay nananaba na. Labasan.
Mataba lang po yung suot ko.
Labasan na ang bilbil.
Guys, mataba lang po yung suot ko. Pero hindi.
Labasan na ang bilbil ng aking darling mga idol. Oh. Alam mo naman yan. Pati batok. Tingnan mo yung batok niya, no. Parang batok ng ano, baboy. Kapal.
Oo, grabe ka naman.
Kapal, oh.
Hindi ang batok. Likod dyan. Sabi-sabi ko sa'yo. Wala kang batok.
Hindi pala batok, likod. Yan po yan. <laughs> Sarap nito. Mamaya ako kakain ito pag ano ko, pagbalik ko. May pupuntahan ako ay mamaya ako kakain ito. Masarap niya no, pag nakain kayo niyan ay kutsara. Babaakin mo tapos kukutsarain mo, di hindi ka maanuhan ang labi, madadagtaan. Ganun pag ako nakain yan. Kinukutsara ko.
Paborito nga yung mga bata.
Kaya nga. Ay wala naman sila dito. Sila naman ay nasa Lucena. Ay alangan naman. Yung mga mangga, paborito din ng mga anak ko ay. Ay wala naman sila dito. Kaya tag ano ngayon ay tag star apple ano?
Star apple.
Tag star apple. Ayan, magandang hapon po sa ating lahat at dito po sa amin mga idol ay ano, makulimlim na naman ang panahon, oh. Ayan po, oh, madilim. Madilim.
Hapon na ah.
Oo nga, madilim nga oh. Parang nag-uulanin ba? Parang nag-uulanin po. Kaya gayon, ako naman pinaitot, nagbibideo. Magandang hapon po sa ating lahat, mga ka-idol. Ingat-ingat po tayo dyan sa mga nagdadrive dyan. Medyo parang uulan na po ngayon ay. Parang uulan. Napakadilim ng panahon dito sa amin. Salamat po at God bless po.